Residente sa Georgia, binaril ang mga intruder na nagkunwaring pulis. Isang babae sa East Point ang prinotektahan ng kanyang Laurel Ridge apartment sa mga magnanakaw Huwebes ng umaga. Ayon sa mga report, tatlong taong lumapit sa tirahan ng biktima makalipas ang hating gabi. Sinabi nilang sila raw ay miyembro ng East Point Police Department. Sumilip ang residente mula sa pintuan at nagtangkang pumasok ang tatlong lalaki. Ayon sa pulis, isa sa mga suspects ang tinutukan ng handgun ng babae na mayroon ring armas para protektahan ang kanyang sarili. Naunang bumaril ang babae. Ang bala ay nadaanan ng kaunti ang ulo ng isa sa mga intruders at nagsitakbuhan silang lahat. Naabutan ng mga pulis ang juvenile na natamaan ng bala at ang lalaki ay dinala sa ospital para sa mga gunshot wounds sa kanyang ulo at likod. Ayon sa mga residente, dumami ang mga break-ins sa kanilang lugar. Noong isang linggo lang ay may anim na insidente. Ayon sa babaeng bumaril sa mga intruders, sana raw ay okay lang ang lalaking kanyang natamaan.